So guys, nandito tayo ngayon sa Mall of Asia, no? Dito sa may Seaside Boulevard, no? Malapit sa tabing dagat, guys. So mamasyal tayo dahil nandito yung bus ko, no? Sa may MOA. So malapit lang yung parking dito, kaya yun. Pwede tayo mamasyal. Ayan, oh. Napakaganda dito guys at maliwalas yung lugar, no? So mag-ikot-ikot muna tayo rito. At syempre tabing dagat to kaya medyo malamig yung simoy ng hangin, no? At syempre fresh yung hangin dahil galing doon sa dagat, no? Doon yung dagat guys, oh. Ayan. So pag malapit lang kayo dito sa may Mall of Asia, no? Pwede kayong mamasyal dito guys, kasama ng inyong mga pamilya or anak, no? So napakaganda rito dahil open siya guys, no? Wala siyang entrance fee, no? Libre. Yan, no? Ayan. Ayan, ang ganda guys. Wow. So napakaganda guys sa likuran ko. Ayan, oh. Diba? Wow. Guys, iikot ko kayo guys. Titingnan nyo na lang yung video ko, no. I-upload ko to guys sa YouTube channel ko, no, Kasundo Motovlog. So pupunta tayo sa tabing dagat, no.
Titingnan natin kung maalon ba. No? Ayan, no. Wow. Malawak ito guys, hanggang doon sa pinakadulo. Diba? Ayan, oh. Ah, wala na palang dagat dito dahil tinambakan pala ito, no. Ayan, oh. Ah, okay. Tinambakan pala yan guys, oh. So hindi na ganun kalakas yung impact ng tubig, no, dahil may nakaharang na tinambak na buhangin, no, kasi tatayuan din pala ng ano yan, no, condo or building, no, katulad niyan, no. Yan. Napakaganda dito guys, mamasyal, no, pag may pera. Pera lang kulang syempre. Standby muna tayo guys, no. Up. Ayan, no. Napakaganda na fountain, no, dito sa likuran ko. Ayan. Napakalawak yan guys, oh. Ayan po. Uy, sarap patulog. Malamig. Malamig dito guys, oh.
Thank you guys. Bye.